National Finals ng M P B L nagkagulot, nagkabatuhan pa ng bote sa court. Justin Baltazar bagsak at first time makakasagupa si Jeremy Lin ng Pinoy team. Kayanin kaya ng Pinoy? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Tila mas nagiging exciting ang pangalawang malaking liga ng basketball sa Pilipinas na M P B L dahil nakapasok na nga ang liga sa kanilang national finals kung saan ay naglalaban ang dalawang mga top teams ngayon sa liga na Pampanga Giant Lanterns at Bacoor Strikers. Sa Game one pa lang ng national finals ay naging mainit na mga kaganapan kung saan ay nagkatapat ang dalawang kupunan. Sa mga unang quarter ng laro ay naging mainit ang opensang sinalubong ng Giant Lanterns kontra sa Strikers kung saan ay agad nila itong natabunan ng puntos. Naging malaking boost para sa Pampanga ang tandem ni Balti at ng one of the Letran top young player na si Kurt Reyson. Pero pag-akyat ng third frame ay dito na uminit ang mga bagay-bagay nang mabigyan ng hard foul ni Reyes dito si Baltazar na naging dahilan ng pagkakabagsak ni Balti. At dahil sa home court ng Giant Lanterns ang venue ng game ay tila hindi nagustuhan ng crowd ang foul na yon, kung kaya't may ilang mga fans na nagbato ng bote sa loob ng court. Dahil sa init ng sitwasyon ay pansamantalang itinigil ang laban at kinausap muna ni Governor Delta Pineda ang kanyang mga kababayan upang kumalma ang mga ito. Matapos nun ay muling naituloy ang laro, ngunit dahil sa frustration at laki na rin ng lamang ng Pampanga ay hindi na kinaya ng Bacoor na makahabol pa, kung kaya't ang resulta ng laro ay seventy-one fifty-eight, panalo ang Giant Lanterns. Ang best player ng game ay si Kurt Reyson na kumamada ng twenty-two points, habang si Balti ay nagtala naman ng double-double figure scoring thirteen points at sixteen rebounds. Sa Game two ng finals ay sa Pampanga pa rin gaganapin ang laban. Sa pagkakataon kayang ito ay makaisa na ang Strikers sa Giant Lanterns? Well, sabay-sabay natin abangan ang laban na yan. Samantala, pumunta tayo sa East Asia Super League kung saan ay nagkukumpit ang dalawa nating ball club sa P B A na T N T Tropang Giga at Meralco Bolts. Well, may napipintong laban ng Bolts kontra sa top number one team sa E A S L ngayon na New Taipei Kings, kung saan ay naglalaro ang one of the best Asian player na naglaro sa N B A na si Jeremy Lin. Kakaharapin ni Lin at ng squad nito sa unang pagkakataon ng kupunan na magmumula dito sa ating bansa. Matapos kasi ng ilang taon sa N B A at nagtatak ng pangalan bilang Linsanity ay dito na sa Asia na malagi si Lin. Ngunit kahit nga sa Asia na lang lumaro si Lin ay tila hindi nagbago ang husay nito sa game na masasabi nating N B A caliber pa rin mula sa pagdadala ng bola, sa shooting at even sa passing sa aktwal na laro. At since first time ni Lin na makaharap ng mga Pinoy players ay tiyak na exciting na panoorin nito. At syempre ang posibleng tumao dito siguro kay Lin kung sakali ay si Newsome, Banchero o si Maliksi, kung sana'y maliban sa hindi nagkakalayo ang posisyon ay parehong mga veterano sa laro.